Ay, Nan.
May gani siya ito nasugatan yun.
Kumusta?
Ay, go bro, may
Sus, kar karon pa jud kita nimo ba?
Main tao na bro.
Ay, kiwa ba kita ni diri bay?
Hmm. Ngayon lang ako naka nakikita niya sa kanya, bro.
Nakakuan sa una katong pag-rescue na.
Gani wa ta sila no.
Oh, mo rin si REYNAN.
Ayaw ta niyo pina sa busing.
Wow.
Eh, pasensya, pasensya, pasensya na.
Sige ra, okay ra na ay.
Kawawa naman, guys.
Wala kay gilak kay.
Kay Ako di ko gusto ta mga kuan hinumdum ba kay sakit kaayo ni biya siya.
Di okay ra na, okay ra na.
Sige na, sige na.
Unsa may kuan wa man to
Hindi, hindi, pasi, pasi.
Sige, relax, relax lang, relax lang.
siya sala.
Ha?
Wa man to siya sala ngano namatay man to.
Sige kay.
Ayan, guys, oh, sobrang
Ay, lagi nang kinabuhi ginan.
Sakit
Kaya ito na balan gud.
kawawa to, guys.
kayo ito nan.
Isa din to sa naiwan ni
Makabain na to.
Idol, umiyak si Renan.
Idol Yuki.
Unsa na may kuan nimo panginabuhi ron nimo diri ah, sa may pang-income nimo.
Trabaho trabaho ko atong yuta dito, tanom ko karlang, kamote, balanghoy. Para na lang may makaon ba.
Ah, kumbate ako saging, saging, may saging.
Oh, matag po si Nelinda usahay po og bugas, makakaon gyud po mig bugas.
Mm. Hello guys, uh, magandang hapon sa inyo lahat po dyan. So ngayon mga kabady, uh, pupunta namin si REYNAN. Uh, yun, yun yung pong uh, kasama ni Idol Yuki. So dito daw yung banda mga kabady, no? Dito banda eh, yung daanan nila. So ayan, so sobrang napakasukal na area. So pupuntahan talaga natin guys, uh, para po no, uh, maging masaya din po si Idol Yuki natin, no, na ayan mapuntahan natin at ayan titingnan natin yung kalagayan po ni REYNAN mga kabady, dahil isa po din yun na ano uh, uh, nakasama ni Idol Yuki mga kabady. So hindi lang ako nag-iisa dito mga kabady, uh, anim kami ngayon dito mga kabady. Nandun si Idol Dong, si Idol Liwanag, si Idol John, dito rin si Vince mga kabady, at saka si Bruno. So ayan. So anim kami mga kabady dahil po no, uh, pinasama namin tong mga bata dahil uh, yan, uh, delikado ngayon. Uh, sa ngayon na panahon mga kabady, sobrang delikado dahil po no, uh, ayan, uh, maraming mga masasamang tao na. Pinasama namin yung mga bata no, para marami din kami mga kabady. Tsaka itong area sobrang critical talaga dito guys. Ayan, so ano pa hinihintay natin mga kabady? Tara, let's go. Sukal, masukal dito bro.
Kaya mo magtulay tayo dito ah.
Ayan. So napakasukal din dito din. Bro, perti man yung bagnuta gyud bro no? Diri agian. Bagnot gyud kaayo no? Ang area ni kuan.
Nakabutas ko eh. Upod na kadag.
Nakalimot ko kay kog butas no kay abi na kong duol ra ilaha ba.
Grabe, nakalimutan natin.
Hmm.
Mga idol, wala kaming buta mga idol.
Nakadalag pagkaon bay.
Wala kadalag kuan po no?
Kaon, wala kita dala kay abi mo na kong duol-duol ra gud.
Pagkaon ni kuan.
Ita.
Ay, layo mo po di ay.
Bro Vince, Bruno, tanaw daw niyo diyan, napay dalan diya.
Nadala na rapita?
Okay pa? Ah, dito naman ta bro, basig ma.
Ayan.
Tara.
Magihan na to, no.
Amang giingon ra man gud ato bro kay diri gyud ang area.
Ito dapita.
Dire kita no.
Ano sa tanaw niyo bro?
Pero
Mo ni gitudo sa kuan. Kuan dito nga
oh, katong dire daw nga dalan. Oh, katong
padulong ilarinan.
Mga kabady, bundok na ano.
napangutana nung gay na.
Ah.
Wala yung bundok ng kabady.
Ah, yun din, yun daw guys.
Pero hindi tayo sure kung makita ba natin. Hapon na ba bro?
Mm.
Yan.
Dito yun daw nadaan papunta
Ang patay dala.
Hapon na ba? Alas pa na, alas singko na.
Dirinan. Alas singko na bro.
Hmm?
Hmm.
Ako pa nagtuo ba yung yaron maato na dala.
Ano? Alas dose ta kapin gikan niya.
Hmm.
Mm.
Layo gyud. Sila.
Layo gid ba eh. Pwede pa yung kuan ako, bagnot kayo ba.
Mga kabady, uh, shout out natin si Idol Juan, si Tabon Gonzales, July Tabad,
Ayan. Before po niyan mga kabady, shout out natin ang mga solid supporters sa natin dyan. Ayan oh.
si no, uh, Santos.
Uh, shout out sa inyo lahat po dyan. Tsaka silent viewers natin mga kabady.
Ayun.
Shout out natin si Idol uh, Melinda Luloy, shout out po.
Mga solid supporters natin dyan. Yan.
Ma'am Alma, Alma Sarabia, ayan, shout out. Ah,
Sino ka ba yun? Parang
sa uh, comment lang kayo mga kabady kung may may shout out kayo mga
Bro, diri ara man daw tong area bro. Doon na lang nila dire.
Ambot lang eh, dol.
kabady.
Doon na lang daw dire ah. Ang ingon man kay naman daw santol daw.
Dol lang na dere.
Doon lang daw.
ano?
Hmm.
Eh.
Kasi kanina pa tayo nag ano, naglalakad dito bro.
Ay tao, mga na ta. Na na to to.
Guys, kanina kami naglalakad dito mga kabady. Bro.
Bro, may tao sa unahan ba?
Yun guys, may maraming tao sa taas.
Manay tao basinog. Mangutana ta na kung kuan asang balay larinan. Oo.
Usapin natin.
Hmm. Kay murag totoo na puta nagbaklay-baklay ba? Eh, sobrang napakalayo guys eh. Kanina pa kami nagano, na naglalakad papunta dito mga kabady. So dito kami nagsisimula. Ah, dahil doon no, ah, ayan, may mga ano, may may sapa. So mababasa tayo. Tsaka kanina guys, umuulan kanina mga kabady. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung mga area mga kabady. Napakasukal. Bro, bro, may tao dito bro.
Wala ni tao gani.
Ah, mo, ato na pong tanon. Guys, may nakita kaming tao doon, baka ayun, baka alam niya kung saan yung tirahan ni Rinan.
Umaro na to armas ba?
Ha?
Umaro ba armas?
Uy. Ato armas bro?
Na.
Uy.
Ay mo pensa.
Ay lang magkumpiyansa. Eh, delikado biya karong panahon na. Guys, may may tao daw na ayan, nagdadala daw ng baril. Ay lang kumpiyansa bro, ay lang kumpiyansa bro. Hmm.
Bro. Ha? May tao bro? Ha?
Tangan ako na diha kay di na ko pagian dre.
Loh, isa man na bro? Loh bro.
Na ako giatangan dre nga kuan, naludan ko.
Asa bro? Wala, may tao, may tao bro.
Lah, di man na bro.
Nan, ikaw na, Nan.
Ay, okay bro.
Isa mo.
Uy, Nan.
Bro, kuna bro, kay kailan mo na bro.
Kami ni. Kami ni. Kaila ka sa mga?
Kita mo ninyo. Ha?
Kami ni kita amigo sa imong boss ba?
Ha?
Bro, kuna, istorya bro.
Kami ni ba oh? Wala kaila?
Ikaw ba ni Kuan ba? Idol Yuki ba?
Ay, ragod. Di ba?
Ay, Idol Yuki kisa. Yuki.
Yuki ba? Si Kuan ba?
Amo na ko.
Kami ni, kami ni.
Uy.
Bro, si REYNAN na bro.
Tuba naman ito na.
Oh, ako ni.
Kamu ni ay.
Kung man gatawa nga lagi dalan diri.
Yatangan man nimo?
Guys.
Namo ko giukoy diri ba nga kuan?
Si REYNAN, akala ko ibang tao na yun
Unsa man kadiha di ay?
Lutan gani ko ko sudan niya kanihapon.
guys.
Abi mo namo.
Bro, bro, kami ni.
Abi mo namo. Kuan. Ako ni kuan ha?
Ay, kabala ka kay.
Amo oh si kuan niyo na.
Ano ko na mo?
Abi mo namo.
Pero di mo patangan dire ay pagian.
Isa mo mag-vlog mo?
Narangan kami guys.
Oo mo, gani ka
Gikuan gani mo.
Ano mo lagi mo?
na lagi.
Gani ka na mo ba?
REYNAN, giato jud ka na mo diri REYNAN kay muputoy isa nga kuan ni Idol Yuki.
Amo na lang po itong iwan, vlog na lang po ba?
Ugay naman ko ninyo nakita.
Pangita man ka namo gud.
Pero dugay na to niyo ang nakita ba?
Di lang makamailan.
Yung pamailan.
Nan. Mura ra magkagkuan.
Kauban na nato niyo. Una.
Mura na kag kining
Mura naman ka na taon oh dili.
Bro.
bandido ba?
Kuan ba kaning dugay-dugay na gyud ko ka baba diri ba kay
Kumusta naman ka dire? Suka na itong nakita ta, wala po ka balik og baba.
wala na gyud. Wala.
Pila na to ka bulan naman siguro to, tagtaon na po to ba?
Ganahan hindi ko mo si ganahan bahala.
Bro, mo ni si REYNAN bro.
Ha?
Mo ni si REYNAN.
Oo, mo na si Renan, Renan bro.
Renan, on si Renan.
Ay, Nan.
May gani siya ito nasugatan yun.
Oo.
Kumusta?
Ay, ko bro, may
Sus kar karon pa jud kita nimo ba?
Lagi.
may taon na bro.
Ay kiwa ba kita ni diri
Hmm.
Salamat kayo.
ay?
Ngayon lang ako naka nakita niya sa kanya bro.
Unsa na katong pag-rescue na.
Gani wa sila no.
Oh, mo ni si REYNAN.
Salamat kayo ha.
Nagay ko sa likod bro kay wa ka ila ba?
Ba Gilaag ko ninyo ba?
Kamo may nakaila mo nang nakuha jud ninyo bro.
Gimingaw mi sa imo. Oy kay atong last atong kita murag taon-taon na pud
Matay.
Guys, ito pala yung si REYNAN guys.
ba ito no.
So ayan, nakita na natin sa personal na. Ito yung
Matagal na, matagal na.
Pila na to ka.
ito yung kaibigan ni
Huling, huling nakita
Nya na kay kuha nan.
Idol Yuki din.
Ha?
Na kay kuha.
namin ni Renan, buhay pa si Idol,
Wala pa gani giatangan gani mura mag tao dito ako
Idol Yuki.
Idol Yuki.
Hmm.
giatangan di na ko pagyan kay akong kuan tong kuan rin.
Unsa may namusil ka dire?
Gitultulan naman pud migod.
Langgam ba nga dako? Kay naabot man mo nilupa dito sa atbang oh.
Abi na mo
Agay kan patay pasayloa
Siya
Ya, nga
gyud.
nga to eh.
kayo.
Pasayloa yung taon lupa
Sa ilo
Sultan di pa
nimo.
alang ito may sudan ta to nimo.
layo ari di ay no.
Ah, dugay na to ang nakita niyo.
Abi na mo lahi nga tao ba kay nagdala magpusil.
Mangutana unta mi ba?
Delikado na magud karong panahon na.
Nangita dai kag masudan dai.
Nudan gani ko kay wa gyud may masudan pa nihapon.
Ah, naghahanap pala siya ng ano, ah, mauulam mga kabady, yung mga langgam,
Nangita hanap pala siya ng pang-ulam niya.
Gini ra ka diri.
mga ibon.
Nanaki kuha.
Oh, kaya ko nangita to ni tatay ug nanay ni ngita ko rin kuan masudan kay wa may masudan pa nihapon.
Haman nimong nanay tatay ron?
Aron dito sa bukiran na mo dito.
Ikaw ni bro, nakita na to dire.
Musta naman sila dito?
Oh, okay ra man sila. Kuan gihapon. Ang tanom og mga kuan dito sa yuta nga kuan.
Hmm.
Palit.
Yung sa naman ikuan nimo panginabuhi ron nimo diri ah, sa may
Ah, uh, agi.
Eh, pero trabaho ko atong yuta dito, tanom ko karlang, kamuti, balanghoy.
pang-income nimo.
Para na lang may makaon ba.
Ah, kumbate ako saging, saging, may saging.
Oh, mahatag po si Nelinda usahay po og bugas, makakaon gyud po mig bugas.
Hmm.
Dako niyo ah, kay bana no, wala na mo si Idol Yuki.
Mga
Hmm.
Korea lang gyud.
Ano?
Naning ani mi dirianan kay para makuan mi ni Wow.
Sino ko ana ay. Ayaw ta niyo sa si Busing.
Eh, pas pasensya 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 na.
Tira okay ra na ay wala
Kawawa naman guys.
Okay ra na, okay, okay ra na, okay ra na.
kay gilak kay.
Ako di ko gusto ta mga kuan hinumdum ba kay sakit kaayo ni biya siya.
Di okay na na, okay na na.
Sige na, sige na.
Unsa may kuan wa man to
Ani, dai pasi pasi.
Sige, relax, relax lang, relax lang.
siya sala.
Ha?
Wa man to siya sala ngano namatay man to.
Sige kay ana ginakinabuhi ginan, di
Ayan guys, so, sobrang
Kalit ra
nato may balan gud.
kawawa to guys.
gyud kay ito nan.
Isa din to sa naiwan ni Idol Yuki.
Mo kabae na si Renan no.
Idol, umiyak si Renan mga idol pasensya na.
Eh, pasi pasi sila pasaylo ay na ay dos ninyo ngalan
Sige,
Nice good.
Pasaylo agad mi
Idol Yuki ngalan bay.
Pero yun
na nahisgutan gyud na to. Sa tinuod ana gikan mi didto, gikan mi didto among giadto iyang kuan ba.
Sa pasaylo ay gyud taon nan. Wa gyud gituyo gyud.
Oh.
Giadto na mo iyang lubong.
Mingaw gyud siyang kuan ba.
Na nanghid mi didto nga bistaw na mo siya.
Ano mingaw mingaw.
Okay ko kaduaw kay dito no.
Sige na atong ubanon uban ta didto puhon og kuan.
Duo ta po dito anan og kuanan.
Amo siyang giingnan nga an anhi.
Salamat kayo kuyugi ko niyo dito.
O amo siyang ingnan bang anhion ka namo, tan-awon ka namo, kumusta na imong kuan dire. Mao na lang man jud na among buhat sa karon.
Mm-hmm.
Grabe. Wa ko nagtuo nga nato sa Busing eh.
Kalit ra man gud kayo pod.
No na ato man to siya eh.
Kalit ra pagkakuan ba?
Wa kita magdawom bitaw na nga to no. Mura ra magkuan ba, mura ra
Siya siya nag-amping yun na siya pamilya. Kaingon ko pagkamatay niya, mapay ako lang namatay.
ay ayo po
Ay,
Ayaw po na.
kay
Oh,
lisod pud kana to.
Di man na tumatag na ang kuan yun.
grabe ba nga kuan na mo.
may ana lang.
Dugay kay sakripisyo na mo ni Busing ba pero sa unta man.
Sige na.
Yun na to mataga ng kuan.
Very good. Nadawat ra to nakadughin gyapon.
Okay ra na nan ay, okay ra na nan kay kare kuan gud.
Salamat kayo. Layan ko ninyo makaadto ko dito ka Busing.
Ba
Yan, isa din to na napakabait guys,
Pero kay
kaya kuyugan na naman ito magsabay tayo itong kuan nga.
sabi ni Idol Yuki noon. Uh, first time ko nakita to.
Wa
idol, isa to sa mga talagang pinakamamahal to ni Idol Yuki no, si
nalungkot gud si Renan mga kabady.
Hmm.
Renan. Nya mo
Niya.
Sige nan.
ding tuyo tuyo pud namo unday sa imo unta para matabangan ka ba kung mangutana mig balag ba pablago na lang ba ka kanamo
Pasaylo agin taon mi nanay.
Kung willing ka mo vlog nan.
ba.
Di mo ko kabalo.
Sige lang kay tudluan ka namo.
Tabangan ka na mo nan.
Ano cellphone gihatag sa kuan adto sa balay sa bukid niya.
Nagamit pa nimo.
O ginamit-gamit gyapon ako panagsa niya man. Di ako kabalo pod.
Di sige lang kay tudluan lang kanamo unsa ang
Ani na lang oh.
Oh, sige lang,
Oh.
pag-edit.
Sige, salamat kayo.
tabangan lang, tabangan.
Naman si kuan si Kabady Liwanag nan
Tabang mo.
Ah, si
kabalo po ni how po ni mo edit si Idol John.
tabangan na gud na didong.
Oh. How po ni si
Tabangan lang nato.
Sige, salamat kayo.
Ah, si
Kung
si Idol Dong.
Choy, kita ra magtinabangan niya gud.
Kita rin makinabang.
Hmm.
kuan ko mag makabaw ra siguro ko eh.
Tabangan ka na mo og edit og kuan.
Posible sa katuig di ko kabalo.
Mm.
Hmm. Tabangan ka na mo vlog.
Oh, kaya na kuan.
Tawa ra karamo gud.
Hmm. Unsaon pagkuan istorya.
Para mauban po kanamo ba
Nya.
Pero mauban ka na mo.
usahay og natay mga lakaw.
Unsa manguli mo ron?
Oh, bahada gid mi ron kay layo pa man kaya mong gibaktas, layo man dai dire.
Basi basi mga sunod adlaw malaag na po ko ninyo, laag ko ninyo.
Oo.
Oh, sige oh.
Hmm, so ato ning balikon ko.
Ay.
Balik ko na.
Kuyugon ka na mo.
Hmm?
Ha?
Pwede puyo ko lang to ni karon siguro.
Anong
Wa pa man puni panangit siyang
Lay
Iyang nanay, masig matingapod iyang nanay tatay.
nanay pod. Yang nanay niya.
hmm. Layo pa ang inyong balay diri anan.
ibaon sa nako to si nanay nga naang mga kauban-uban ako sa una nga kuan.
Oh, kay para mo sabay na lang ta ba?
Mm.
Oh, anak na lang.
Masabay to ba? Istorya lang to daan.
Babalaan lang si nanay.
Oh.
Oh, bahalag.
Layo-layo pa to inyong kuano, balay gikan diri.
Layo ra pud eh.
Bahalag didto lang sa kasa mo magtulugan ba?
Hmm.
Pwede ra pod.
Pwede, pwede.
Kay ako na lang pud isa dito, bro.
O
Oh, pwede.
Ay lang isa bro.
sige, kay manangid ra po kong.
Kay aron inig mag-explore ta ato na lang siyang kuanon.
Oo.
O ba nun? Hmm.
Sige, salamat kay manangid po kong nanay tatay nga.
Sige, sige oh.
Oh.
Sabay-sabayon ko
Bisig
Tabangan na to bro.
ninyo.
sunod, oh, tabangan na to dito tayo bro liwanag.
Sige.
Wala ang tao dito.
Oh, good. Ana na, good. Sige, tayo sa kuan.
Kuan na pod
Pwede ra gud ta oh.
Kuan.
kanang
Naman mga imong naman, naman ang mga bro, si Liwanag, si Idol John, si Idol Dong.
Kanay para gyud ni kang Idol Yuki na nimo ato ning kuan pa.
Oh, padayon na to ba ang kuan?
Parara gini ka nga.
Padayon na to yung mga pangarap sa una ba.
Sa mga kuan sa una ana.
Isa din to guys na
Simulan na.
Ay malipay man na yun Idol Yuki na nakuyog ka namo, nakuyog, nakuyog ka namo ana ba?
pinapangarap ni Idol Yuki na nakablog to si REYNAN.
Malipay na si Idol Yuki yun.
Para ayan may ano din no. Ah,
Sige, salamat kayo.
Nya asa man niyo dai padung pa?
Oh, paanak ko dito kay ato na po ko ila nanay ron.
Layo pa day kay inyo dito ah.
Oh, layo-layo pa to eh.
Layo.
ito yung gini area bro.
Nya.
Isa ka oras kapin baktas.
Okay.
Layo gyud no.
Terus ay biday.
Subida.
Ay, hatod lang nato siya sa unahan bro, nya tong ikuan bro.
O sige.
Sige,
Di
Sige, na lang.
salamat kayo.
kuan na kuan dia.
Grabe kay nabalaka gyud ni sa mga ba.
Ayun guys.
Yun guys na maswerte pa rin tayo
Ito mo kung ano mo nang nakaw kayo.
Akala namin mga kabady na ano, bandido yun mga kabady dahil po no, ah, may ano, may may ano kasi, may baril.
no. Daan. Bro, okay ra gyapon bro.
So ayan, ah, talaga ngayong panahon mga kabady, pag may mga baril no, hindi natin na, huwag tayo magkumpiyansa sa mga ano na yan, mga tao na yan.
Makadto gyud sa inyo ha, dito na ka namo kay bali palantit ko namo sa inyo ha ba.
Oh, sige anak siguro ko. Aron di mabalaka si nanay
Sige sige oh.
Oo.
tatay ba.
Lagi oh.
Nga mo baba ka dito kay kinahanglan ko yan ano nga naa gyud ka sa mo dool.
Basig mayon sila ba binuang imong paglakaw di may nang naa mo para mosalig pud sila.
Wala makabalo.
Hmm.
Lagi oh.
Mo.
Sige sige. Ano?
Kay para ma
Sige anak na.
Ay, na pagilak, ay na pagilak. Ito na kuan ko.
di naman gyud nato mabalik nga wala naman gyud si Idol.
Yan ito mabalik, mabalik ang panahon gud pud nga kuan.
Pun.
Sige lang kay tabangan lang ka na mo REYNAN.
Dawat-dawat na lang nato. Sige. Ya ininis ta dire.
Oh.
Ah.
Basi makaagi pa po ko diha ron makasudan sa nihapon. Wa man gyud misudan ron.
O pag gid kay kuha gid ay.
Wala gyud kay
Patay
Kay tawa
Hapon na no.
kay tay gabi na bay.
mo gyud kadag kuan ba?
kuan naman. Trabaho mo ko ganiha sa kuan ba? Diya sa
Uy tiga.
Susok kita kadala og kuan no.
amo ang kuan na mo umanya man. Hapon naman ah.
Nanguan ka?
Mo to anak ko nga.
Ano ka? Usa man to dito murag bana lagi dito
Eroplano mo na, sige
Ha?
buntod.
Ay mag-spray da sige ning dia.
Kami sige nga pud luyo diha.
Ha, nasigingan.
Ada lagi mga eroplano?
Oh.
Ako pang spray.
Layo na pud ana no.
Na siguro kasala sa ibabaw siguro, tumoy.
Layo layo na.
Di layo na bro.
Kay murag na kuan.
Kuan basta buntod bro, maklaro kayo na
Mo ay ko ba mo ay ko
Aw, iko
murag kanang
man na.
no.
mga kuan sa
Di ko.
Ang iko sa mga mm,
makina sa kuan ba.
Nya sa
Madungog ra nato.
eroplano.
may plano na to ani.
Na bro, di na lang sa tamo sabay siya dito.
Di, di lang may mulaw dito man.
Oh, sige, laaga lang ninyo dito.
Oh.
Kay ang among yung tuyo diri pahibalon ka nga kuhaon ka namo.
Lagi.
Oh.
Hmm.
Pero mo magkain ng dala na padong sa inyo ha.
Umune.
Ah, sub sabay lang
Amo rin naman subayon pohon.
Pero
namo ni.
Namay balay dito makita ninyo dito
layo ko man kuno nya magabinan ta bro. Wa
Ha?
ah.
ba tay ispat dala.
Sunod balik ba? Sunod balik.
Wala gyud ispat no.
So lang balik.
Oh.
So balik na lang gyud namo nan ha.
Namay makita niyo balay dito ah, mangutana mo ah, balay ni Kuya REYNAN, tudloan kanila na aran. Atbang.
Hmm.
Ah, sige.
Sige, sige bro.
Diretso na, nana dito mong kuan.
Wa ba gyud may nadala mga pagkaon dito sa kinsa lagi kay nanan nakalimot di
Pinakalit man gud.
Po, sunod balik na to nila bro, tuning kuanan bro.
mi kay dali mi.
Sige lang ko. Bisa
Minaw.
Pinakalit gid
mo magtuo ko na mag-abot ta ninyo.
Wa pa wa gyud mag-expect
Lagi wa gyud.
Kuratan lagi ko gani gid sa mga tawana.
puro kuan.
Ay gani no, pug minyo pabuti ba?
Wala di pud magsilbi kay makuan niya ta nga
Ah, wala noon.
Oh,
taka tagkuan niya tao biya.
Hmm.
mga pa do.
May tag pagtan-aw ko langgam ah kay ako dayong
Tan.
Ah, oo.
pusilon kay kuan niya tao man.
Nad nadlok pud minan ba kay abay po na mo lahi nga tao ba, abay na mo bandido na gani.
Bawa nga panahon karon grabe bandido ron. May
Hmm.
Karon?
mga mga nape oh dito.
Walang sila akong gipauna kay ayun guys,
Mga bata yung pang
Tulong ano ba?
sinadya ko talaga sila yung ina,
pagpagulong.
Ay.
pinauna ko si Kabaliwanag, si
Lagi magkuan ta sunod kay kita no.
Ay, tama rin bro. Ato na lang siya sa bayon bro, masig makatabang pa ni sa tuwa ba.
Idol Dong, taka Idol John. Hmm.
Sabay ganita.
Mga ba mga bata ito bang pagpatagulong.
Dahil hindi ko pa nakita ito si REYNAN.
Para daghan pud ta ba?
Basta dito ta sa mo mag-practice tag edit dito.
So ngayon guys, ayan nakita na natin ang ano.
Oh.
Ano na lang.
Na mo kuan sa imo ha.
Ito pala si REYNAN mga kabady.
Mao na silbi tabang namo ba.
Sobrang napakabait din to.
Nya madala na to na imong kuan. Pwede na to na.
Ha?
Pwede na to na dalon.
Pwede na ito dalaon dito ni.
Dalon, dalon na to na.
Oh.
O dalon na para makabalos-balos po ta ba?
Panglaban sa kuan.
Ako man ipabuhat to sa musilingan ba.
Oh.
Hmm.
I kambyuan ako og manok tulo ka buok.
Ah, mahinuon kay ron na po kay depensa ba.
Ah.
Eh, di mo ko kabalo mo kuan.
Magpahimo mi pohon bisig dagko to mong manok. Pwede no.
Oh.
Among pahimo pud mi dito ba aron
Pahimo mi.
Oh, sige. Ako lang to ingnon pod.
makatabang-tabang sa tong explore.
Unsay bala ana?
Kuan, ulin.
Mulin.
Julin, oh, Julin ka na bro.
Oh, pwede rin bro, orasyon,
Oh sige oh.
Julin ka,
orasyonan lang na tong hulin
Oh sige.
orasyon na to na bro.
bro.
Sige kusog mo na bro.
Masakit din yan bro.
Sugna.
Baka
Kusog na oh, kusog na.
Ugwa ito na orasyon ng hulin bro.
patay din yan bro.
Oras na na to.
Tulog nga orasyon.
Oh. Sige, magabiin na pud ba oh.
Buhomon tong dita.
Patay gabi na bay.
Bitaw nya nan.
Nan.
Oh.
Ay na pag gol-gol ha, ay na ay nagkuha na sa tao na ang lagi.
Lagi. Nauli-ulian kay ko ron nakita ko sa inyo ha.
Sige,
Sige sige oh.
Lagi, pasensya jud kay ka.
sabay ta pohonan ha.
Tambag oh.
Oh.
Balikon ka na mo ha, adtuon ka na
Balikon ka na mo.
Mm.
Oh, sige sige.
mo sa bukid ninyo.
Ina lang sa imong kuan, mamagpapa nimo.
Oh.
Ha, sige, sige.
Sige.
Sige, sige.
Sige sige sige.
Nan, amping tanan.
Nan.
Sige, sige, sige.
Sige.
Salamat kayo.
Amping, amping ha.
Salamat, salamat, salamat.
Eh, salamat nan, salamat.
Ah.
Sige.
Sige.
Ilis ako dire.
Oh, sige.
Sige, sige.
Oh, sige nan, sige nan.
Nya mobalik kami sa agi dire.
Oh.
Ubos.
Baba na mi ha.
Oh, sige, sige.
Di lang mi malaos kay magabinan mi pabalik.
Sige, sige, salamat kayo.
Ah.
So, sige, mga
Sige sige.
So, ayan guys, no,
Yan.
idol, balik kami.
ah, na, salamat no, nakita
Salamat na nan.
Sige, kaya nakita na naman si REYNAN, mga idol.
natin sa daan si REYNAN, mga kabady.
Makasabot sila ano.
So, ayan talagang ah, si
Wala na.
Maswerte lagi dito bay.
Kabady Liwanag at saka si Idol Dong
Gani, layo pa gid kay layo
Ay, sa oras pa.
talaga at Idol Jun yung pinauna ko kasi hindi ko alam, hindi ko pa kasi siya nakita mga kabady.
Isang oras. So mga idol, mga idol, sa hindi nakaintindi no, sa mga Tagalog dyan, sa mga Tagalog na mga viewers natin dyan, ang pinag-usapan namin ni REYNAN mga idol ay balak namin siyang tulungan.
So, ayun guys, ah, nakita namin. Ah, yan, ah, naghahanap pala ng ibon si si REYNAN mga kabady para pang ulam niya mga kabady.
Bigyan natin siya ng ano, channel sa YouTube mga idol. Turuan natin siyang mag-vlog.
So, ayun guys, hanggang dito lang mga kabady.
Ah, ginawa kasi nga ni REYNAN ngayon mga idol na daanan namin siya dito sa daan dahil nang, nangaso siya, no?
Ah, babalikan natin si REYNAN at kukumbinsihin natin mga kabady na ayan, sumanib sa atin para mag-vlog, para may maitulong din tayo sa pamilya ni REYNAN mga kabady.
Naghanap siya ng ibon na mababaril niya para iulam daw nila doon sa namin sa bukid.
So ayan lang guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.
So yun yung.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.